Hello guys, today is May 12, 2025. Election na ngayon. Ang aga kong gumising, alas 4 ng madaling araw. Kasi maaga akong bumoboto para hindi masyadong mahaba yung, hindi ko maabutan yung mahabang pila. Saka mainit kasi ngayon, kaya kailangan maaga kang bumoto. Hindi na ako nag-makeup, nagkilay lang ako saka yung magic oil. Hindi na ako nag-foundation kasi nagmamadali. Tapos, ito yung aking OOTD. Yan. Saka ito. Ito, dadalhin ko ulit bag. Kasi nagdala ako dito ng mga, ano, yung mga voters ID. Kasi minsan hinahanap. Tapos, ano, yung mga sample ballot, maglista na kayo ng mga iboboto nyo para hindi kayo masyadong matagal doon pag nagboto kayo. Kasi minsan doon nagtatagal. Tapos, pamaypay kasi mainit. Saka ballpen, just in case ba. Minsan kasi baka kailanganin yung ballpen, ganyan. Saka pansapin sa likod dahil sobrang init ngayon. Maya-maya alis na ako, mga quarter siguro kasi baka mamaya wala pang, matagal din naman mag-start. Baka mga 7 pa siguro start niya. Tulog pa yung mga tao. 5:30 umalis na ako. Yan. Sakay lang akong tricycle. Parang wala pang bumoboto, maaga pa. Ayan, traffic na. Dito marami ng tao. Dun sa school malapit sa amin, wala pa masyadong tao. Lugi ako dun kanina sa tricycle. Naglakad pa. Bawal na ipasok dito sa may looban. Dito muna titingnan yung mga precinct number sa may court bago to sa school. Hindi na ako nag-video doon dahil ang daming tao, sikip-sikip, tapos ang init-init. Kasi hindi na ako magta-tricycle kasi lugi. Sa malayo ka din ibababa.
Struggle is real talaga pag botohan. Init pa. Ayan, pagkatapos bumoto, punta naman kami ng kondo ng kapatid ko para magdala ulit ng mga gamit. Kasi may mga dadaling pang mga gamit doon sa kondo nila. Tapos siya bumili lang ng juice kasi napakainit. <laughs> Galing pang botohan. Tapos, bumili lang din kami ng Jollibee, nag-take out kasi hindi pa rin sila nagbe-breakfast.
Ganun pa.
Para doon na lang kakainin sa kondo nila.
Akin na, pre.
Wala akong
Na internet siya.
Kasi,
Super.
Voltes 5.
Lapit mo kasi.
<laughs>
Kasama ang pamilya mo. Ito naman si Graces, kamusta ka naman, Ben? Kamusta ang iyong araw? In all white? Yes. Kasama po namin yung ano po, yung pinsan ko po.
Maganda rin yung bata nakaputi.
Ano po yung radio Tita dito nung isang araw po? Mabuti po, kasi sabi niyo po, scary po siya.
Ito te, oh, may ganito pa ako, yung mga
Yan, picturean mo, sabi mo, tsaka iputi, ino-order.
Meron lang yan. Ito,
wrong color lang, pero okay na rin.
saka maling color. Buti na lang bumagay
Kamatch ng rep mo.
Ha?
Kamatch ng rep.
pa rin.
Saan pupunta pa ba?
Ha? Hindi, inano ko lang.
Pumalis pa ako.
Baka maanohan yung ano, maupuan.
Ayaw na. Hindi, ano mo, nang maayos.
Buti ito, meron siya dun sa nag-balance doon sa may nalagyan ng sapatos. Ito yung binili sa Shopee.
Ganda pala, no? Nag-match din naman sa ano.
Nag-match doon sa ano, sa sopa.
Naman, at least hindi lahat.
Sa sopa. Tsaka doon sa ref.
Init ng singaw, no?
Dito naman kami guys sa Landmark.
Init ng singaw. Lalagyan.
Ito eh. Kuhanin mo yung kutsara doon. Ay, na ako magpicture.